Bago tayo mag-umpisa, salamat Lord sa panibagong araw na ito, God bless all. Ang proseso ng pagtatanim ay natapos sa isang maliwanag na flash ng berdeng ilaw. Saglit na nagulat si Fang Yi sa biglang pagsabog ng kapangyarihan, ang maliit, simpleng puting bulaklak ay ganap na nabago. Ang mga talulot nito ay bumukas sa isang maganda, tulad ng lotus na bulaklak, at ang mga dahon nito ay lumaki at nagniningning, lahat ng ito ay kumikinang na may malakas na berdeng aura. Ang bagong pinalakas na bulaklak ay agad na nagsimulang magpakita ng impluwensya nito. Naglabas ito ng napakalaking alon ng desolation energy, ang mga ugat nito ay bumabalot sa lupa habang kumukuha ito ng kapangyarihan. Ang epekto ay instant at mapanira, ang berde, malusog na kagubatan sa paligid ng Fang Yi ay naubos ang buhay nito sa ilang segundo, ang mga puno ay namamatay, at ang lupa ay naging alikabok. Siya ay namangha sa dalisay, masamang kapangyarihan ng desolation attribute, ilang saglit lang, kinain na ng enerhiya ang buong bahagi ng kagubatan at mabilis pa rin kumakalat. Nang magsimulang kumupas ang liwanag ng bulaklak at lumiit ang anyo nito sa mas maliit na sukat, alam ni Fang Yi na kailangan niyang umalis. Kung hahayaan niya ang proseso na magpatuloy, ang malaking pagkagambala sa enerhiya ay tiyak na makakakuha ng atensyon ng Spiritual Energy Association. Bumaba siya at binunot ang kumikinang na bulaklak sa lupa, mga ugat at lahat. Alam niyang ang parke na ito ay isang mapanganib na lugar para sa gayong eksperimento, dahil napakalapit sa sentro ng lungsod, tiyak na napanood ito ng asosasyon, na nag-aalala tungkol sa kung paano ang spiritual energy revival ay maaaring gawing mapanganib na banta ang kahit na normal na mga halaman. Napansin niya ang tumaas na bilang ng mga security camera at ang kakulangan ng sinumang tao sa parke nang dumating siya. Habang papalayo siya, hawak ang bago niyang premyo, may napansin siyang hindi kapani-paniwala, ang bulaklak ay sumisipsip pa rin ng enerhiya mula sa himpapawid, nabubuhay at maayos pa rin nang hindi nakakonekta ang mga ugat nito sa lupa. Mas tinignan niya ito ng malapitan, bakas sa mukha niya ang ngiti ng pagtataka. Natagpuan niya itong mahiwaga na ang espiritualidad nito ay hindi man lang humina mula ng hilahin pataas, lalo na't ito ay isang ordinaryong wildflower sandali bago niya ito pinili. Ito ay humantong sa kanya sa isang malalim na conclusion, sa pamamagitan ng pagbibigay ng desolation attribute sa halaman, nabuksan niya ang potensyal na ebolusyon nito, na inilagay ito sa isang landas tungo sa pagiging isang bagay na mas malaki kaysa sa dati. Nang malapit nang umalis si Fang Yi sa parke, isang malakas na alarma ang umalingawngaw sa kagubatan. Ang pulang ilaw nito ay kumikislap, isang malakas na robotic voice ang nagbigay ng seryosong babala.
Lumampas ang abnormal na halaga, agad na napagtanto ni Fang Yi na kahit sinubukan niyang magmadali, inalis pa rin niya ang monitoring system ng parke. Nang walang pag-aaksaya ng oras, kinuha niya ang kanyang bagong nakuhang desolation na bulaklak at mabilis na umalis. Ilang milya ang layo, sa isang high-tech na control room na may label na Spiritual Energy Revival Plant Research Department, ang parehong mga alarma ay umalingawngaw, ang mga technician ay nag-aagawan, sumisigaw na ang anomalya na halaga ay nababaliw at hinihiling na malaman kung ano ang nangyayari. Mabilis na ibinigay ang isang order. Ang lahat ng mga tauhan ay dapat magsuot ng kanilang mga bracelet na protection, pumasok sa parke, at agad na humarang sa lugar, na pinipigilan ang sinuman sa pagpasok o pag-alis. Isang pangkat na nakasuot ng buong proteksyon ang pumasok sa wala ng buhay na bahagi ng kagubatan. Sinuri ng isang miyembro ang pagbabasa sa kanyang wrist device, na nagpakita ng mapanganib na mataas na halaga na 30. Nabanggit niya na ito ay nakakatakot na mataas. Para sa paghahambing, ang insidente sa Qingqing University ay nasa pagitan lamang ng 8 at 10, at maging ang malakas na Dark River Lava Dragon ay umabot sa 25. Idinagdag ng isa pang miyembro ng team na ang orihinal na antas ng espiritual na enerhiya ng parke ay hindi pa lumampas sa 10. Habang ang isa sa mga mananaliksik ay kumuha ng sample ng lupa, isa pa ang nagulat ng kanyang kakaibang mga natuklasan, ang kahalumigmigan ng hangin, temperatura sa ibabaw, at sikat ng araw ay ganap na normal. Gayunpaman, ang lahat ng mga halaman sa lugar ay tila naubos ang kanilang buhay sa loob ng ilang segundo. Nagpasya ang pinuno ng pangkat na kailangan nilang lumapit sa gitna para malaman kung anong uri ng espiritual na katangian ang maaaring nagdulot ng gayong kaganapan. Gayunpaman, habang ang isa sa mga miyembro ay humakbang, ang isa pang mananaliksik na may salamin, na tila isang senior member, ay sumigaw sa kanya na huminto at huwag lumapit. Binalaan niya sila ng may seryosong autoridad na huwag hawakan ang anumang bagay, na kinilala ang natitirang enerhiya bilang katangian ng desolation. Pagkatapos ay tinanong niya kung alam ng sinuman sa kanila ang tungkol sa baging na kamakailan lamang ay bumaba mula sa langit. Ang mga nakababatang mananaliksik ay natigilan sa katahimikan. Sa wakas ay natagpuan ng isa sa kanila ang kanyang boses, napagtanto na may lumalaking kakilakilabot na ang senior researcher ay nagsasalita tungkol sa kasumpa-sumpa na malademonyong baging na naiuri na bilang isang A-level na mutation. Kinumpirma ng senior researcher ang kanilang mga takot.
Nakatayo sa harap ng isang makamulto na imahe ng baging na may mga kaluluwa ng mga biktima nito na nakulong sa base nito, ipinaliwanag niya ang pinagmulan ng nakakatakot na kapangyarihan nito.
Ang dahilan kung bakit ito nakamamatay, ang dahilan kung bakit ito pumatay ng napakaraming mga pioneer, ay ang likas na katangian ng desolation nito, isang malakas na kakayahan ng parasitiko na nag-alis ng puwersa ng buhay mula sa lahat ng nakapaligid na nilalang, na ginagawa ang lahat ng nahawakan nito sa sarili.
Ang batang mananaliksik, na malapit ng tumuntong sa patay na lugar, ay napahawak sa kanyang dibdib, pinagpapawisan at hinihingal sa takot.
Nagpasalamat siya sa kanyang superior, napagtanto na siya ay naligtas mula sa tiyak na kamatayan.
Ipinaliwanag ng senior researcher na ang lugar sa paligid ng anumang halaman na nagpagising sa Desolation Attribute ay isang dead zone, kung saan ang sinumang pumasok ay kakainin ng kanilang life force. Naalala niyang nakakita siya ng data sa isa pang ganoong halaman sa Sia Country, isang nabubulok na sinaunang puno sa isang ipinagbabawal na lugar sa One City na agad na sumira sa anumang buhay na malapit dito. Tumingin siya sa paligid sa walang buhay na clear na may seryosong pag-aalala. Napansin na ang mutation ng mga halaman sa bagong panahon na ito ay hindi maaaring balewalain. Mula sa kanilang nalaman, ang katangian ng desolation ay ang pinakamalakas na maaaring gisingin ng isang halaman, at ngayon, bilang karagdagan sa sinaunang puno at ang celestial na baging, isang ikatlo ang ipinanganak. Naputol ang lecture niya nang may tumapik sa balikat niya.
Nagulat ang research team nang makita ang mabagsik na mukha ni Major Hanley, na dumating kasama ang sarili niyang grupo ng mga sundalo. Sinabihan na ang mayor tungkol sa sitwasyon. Inutusan niya ang lahat ng mga mananaliksik sa site na magpalit sa mga advanced na protective suit na dinala ng kanyang mga tauhan, at sundan siya sa kontaminadong lugar. Sa pangunguna ni Major Hanley, ang bagong gamit na koponan, na ngayon ay sinamahan ni Su Qingying, ay matatag na humakbang sa dead zone. Habang sumusulong sila sa kanilang mga scanner, gumawa sila ng isang serye ng mga nakalilitong pagtuklas. Wala silang mahanap na pinagmumula ng desolation energy, at ang aura mismo ay mabilis na kumukupas. Ang level ay bumaba sa 25 sa ilang minuto mula noong dumating sila. Sumalungat ito sa kanilang nalalaman tungkol sa Celestial Vine, na dapat ay makagalaw. Bumaling si Major Hanley kay Su Qingying, na nagmumungkahi na imbestigahan nila ang lugar ng mas malapit. Pumayag naman siya, seryoso ang ekspresyon niya. Habang sinimula ni Major Hanley at Su Qingying ang kanilang investigasyon, dalawang miyembro ng team na may kumikinang na asul na aura ang nagsimulang subaybayan ang daloy ng natitirang espiritual na enerhiya. Ang mga landas ng enerhiya ay humantong sa kanila mula sa mga panlabas na gilid ng dead zone pabalik sa isang solong panimulang punto. Habang papalapit sila, huminto sila, puno ng gulat ang kanilang mga mukha. Napagtanto ng mayor at ni Su Qingying ang nakakatakot na katotohanan ng magkasabay. Ang pinagmumula ng desolation energy ay hinukay at inalis. Hindi makapaniwala ang isang researcher na nakasuot ng protective suit sa kanyang narinig, nagtatanong kung paano naging posible ang ganoong bagay.
Alam ni Major Hanley na kung ang isang tao ay tunay na may kapangyarihan na pumasok sa isang Desolation Dead Zone at nakawin ang pinagmulan nito, ang kanilang pagkakakilanlan ay napakahalaga. Si Su Qingying, gayunpaman, ay may isa pang teorya. Nagpakita siya ng isang kumikinang na datapad sa Major, na nagpapaliwanag na pagkatapos magpatakbo ng isang malaking pagsusuri ng data, nakahanap sila ng isang tao na ang mga paggalaw ay tumugma sa pangyayaring ito at sa isa pang kamakailang mutation. Ang file sa screen ay nagpakita ng larawan ni Fang Yi, ang kanyang pangalan ay malinaw na nakikita. Noon lang, sinabi ni Major Li kay Su Qingying na ipapadala niya sa kanya ang lahat ng impormasyon ni Fang Yi, na nagpapatunay na malamang na siya ang parehong pioneer na nakausap niya. Sa pamamagitan nito, itinaas niya ang kanyang sombrero, sinabing ang iba ay nasa kanyang asosasyon na hawakan.
Naiwan mag-isa sa mapanglo na kakahuyan, hinawakan ni Su Qingying ang datapad, ang kanyang ekspresyon ay isang malungkot na pangunawa. Pagkalipas ng 2 oras, pabalik sa kanyang apartment, maingat na inilagay ni Fang Yi ang kanyang bagong desolation na bulaklak sa isang maliit na palayok. Napangiti siya sa pag-aakalang ito ang unang beses niyang mag-alaga ng bulaklak.
Magiliw niyang pinangalanan itong masunurin na maliit na puting bulaklak, at sinabi rito na dahil mayroon na itong katangiang desolation, ito ay maglilinang ng mag-isa at magiging isang makapangyarihang katulong para sa kanya. Alam niyang malaking tulong sa labanan ang espesyal at nakakaubos na kapangyarihan nito, at ang simpleng itsura nito ay magiging perpektong pagbabalat kayo, na madaling maitago sa kanyang pinsan. Habang marahan niyang hinawakan ang isang talulot, naisip niya na sa mapanganib na bagong mundo, ang hilaw na kapangyarihan ay bahagi lamang ng equation. Ang tunay na susi sa tagumpay ay ang pagkakaroon ng mas maraming lihim na armas. Ang tahimik na gabi ni Fang Yi ay nag-ambala ng tumunog ang kanyang telepono sa mesa. Kinuha niya ito, nagulat nang makita ang caller ID, si Old Wang. Agad niyang nakilala ang pangalan bilang kanyang kaibigan noong bata pa, si Wang Liang, na hindi niya nakita sa loob ng 3 taon mula nang umalis siya upang sumama sa hukbo. Isang maikling flashback ang nagpakita sa dalawa bilang matalik na magkaibigan sa kanilang mga araw ng pag-aaral, isang bond na naputol nang biglang ipahayag ni Wang Liang ang kanyang desisyon na magpatala. Sinagot ni Fang Yi ang tawag. Sa kabilang dulo, sinalubong siya ng masayang boses ni Wang Liang, nagtatanong kung nakabalik na ba siya sa bayan at inanyayahan siyang uminom sa dati nilang lugar. Nagulat si Fang Yi sa biglaang nangyari, tumawa lang si Wang Liang, idinagdag na mayroon siyang isang malaking sikreto na sasabihin sa kanya at hindi siya dapat mabigla kapag narinig niya ito. Gayunpaman, ang tila magiliw na muling pagsasama ay isang maingat na binalak na setup. Matapos ibaba ang telepono, nalaman na hindi nag-iisa si Wang Liang. Siya ay nasa isang silid, nag-uulat sa isang matigas at mabigat na peklat na babae na may mahabang pulang buhok at isang mataas na ranggo na uniporme ng militar.
Si Su Jingying ay nasa hapag din, kinumpirma ni Wang Liang sa opisyal na ginawa niya ang itinagubilin, pagkatapos ay gumawa siya ng isang espesyal na kahilingan, na humihiling na kung hindi si Fang Yi ang taong hinahanap nila, ginagarantiyahan nila ang kanyang kaligtasan. Ang pulang buhok na opisyal ay naiinip na tinapak ang kanyang daliri sa mesa, malamig niyang inalis ang pag-aalala nito, inutusan siyang gawin na lang ang kanyang misyon at huwag gumawa ng anumang bagay na hindi kailangan, dahil sa matinding kawalan ng pakiramdam, idinagdag niya na kung si Fang Yi ay naging maling tao, dapat lang na ituring ito ni Wang Liang na isang parusa para sa kanyang kaibigan. Sa isang tahimik na bar, nagtagay sina Fang Yi at Wang Liang gamit ang kanilang mga baso ng serbesa. Umupo sila at uminom, nagkumustahan matapos ang 3 taong hindi pagkikita. Napansin ni Fang Yi na ang kanyang matalik na kaibigan ay tila mas naging mature, at inisip niya na marahil ay naging mahirap ang kanyang panahon sa hukbong sandatahan. Ikinwento ni Wang Liang ang kanyang mga karanasan sa militar bago niya tanungin si Fang Yi kung kamusta na ito. Si Fang Yi ay nagbigay ng isang simpleng tugon, sinabing siya ay nasa mabuting kalagayan at nakapag-aral na sa kolehiyo. Habang umiinom ng serbesa, naisip niya ang kanyang nakaraang buhay. Sa magulong panahong iyon, hindi na niya muling nakita si Wang Liang. Naaalala niyang bilang isang sundalo, marahil ay namatay ito sa isang nakalimutang labanan. Naisip niya kung sa pagkakataong ito, sa kanyang bagong buhay, maaari ba niyang baguhin ang kapalaran ng kanyang kaibigan. Pagkaraan, binago ni Wang Liang ang paksa, naging mas seryoso ang kanyang tono. Tinanong niya si Fang Yi kung nakakita na ba ito ng anumang kakaiba nitong mga nakaraang araw, tulad ng mga zombie o halimaw mula sa pelikula. Agad na nag-ingat si Fang Yi. Alam niyang hindi nakapagtataka para sa isang sundalo na malaman ang tungkol sa spiritual energy revival, ngunit ang direktang tanong ay tila isang pagsubok upang alamin kung ano ang kanyang nalalaman. Nagkunwari siyang walang alam at tinanong kung ano ang ibig sabihin ni Wang Liang. Napabuntong hininga si Wang Liang at ipinaliwanag na hindi siya nandito upang aliwin siya, kundi upang bigyan ng babala. Sinabi niya kay Fang Yi na sa nalalapit na hinaharap, ang lahat ng kanilang pinahahalagahan, edukasyon, kayamanan, katayuan, ay mawawala ng halaga, ang buong kaayusan ng mundo ay malapit ng magbago. Tahimik na nakinig si Fang Yi, walang ipinapakitang emosyon habang nakatitig sa kanyang basong walang laman. Alam niyang ang mga karaniwang sundalo ay may panata ng katahimikan at hindi maaaring magbunyag ng mga detalye tungkol sa spiritual energy revival. Kinumpirma nito ang kanyang hinala, tinukoy siya ng militar bilang target at si Wang Liang, ang kanyang kaibigan noong bata pa, ay ipinadala upang subukan siya. Si Wang Liang, nang makita ang katahimikan ng kanyang kaibigan, ay sinubukan siyang bigyan ng katiyakan. Sinabi niya sa kanya na huwag mag-alala, na hangga't hindi siya nagbubunyag ng anumang bagay, magiging maayos siya, ngunit naunawaan ni Fang Yi ang sitwasyon.
Sa kabila ng kanyang pagpapanggap na kamangmangan, sinusubukan pa rin siya ng kanyang kaibigan na tulungan siya, kahit na nasa panganib na lumabag sa mga tuntunin ng militar. Mabait na binabalaan siya ni Wang Liang na mag-ingat sa mga darating na pagbabago. Biglang naputol ang kanilang pag-uusap nang biglang mag-vibrate ang telepono ni Wang Liang. Sinagot niya ang tawag, at isang galit na galit na boses sa kabilang dulo ang nag-utos sa kanya na bumalik kaagad sa kanyang team at magulat sa target na lokasyon sa loob ng 10 minuto. Napalingon si Wang Liang, tinanggap ang utos habang tahimik na nanunood si Fang Yi. Agad siyang tumayo at bago siya umalis, humingi ng paumanhin kay Fang Yi at ipinaliwanag na mayroon siyang agarang misyon at hindi siya makita sa bahay. Nang malapit nang umalis ang kanyang kaibigan, ibinaba ni Fang Yi ang kanyang pagkilos, tinanong niya kung ang misyon ay nauugnay sa espiritual na muling pagkabuhay ng enerhiya at sinabi sa kanyang kaibigan na isama siya. Huminto si Wang Liang, lumingon kay Fang Yi na may halong pagkagulat at pagkalito. Tumayo si Fang Yi at hinawakan ang kwelyo ng kaibigan, sinabi niya kay Wang Liang na dalhin siya sa kanyang mga nakatataas, na ipinaalam sa kanya na alam niya ang tunay na dahilan ng kanilang pagkikita. Pinapanatag niya ang kanyang kaibigan, sinabi sa kanya na kahit hindi niya alam kung ano ang alam ng kanyang mga superior, alam niyang hindi siya sasaktan ni Wang Liang. Ipinaliwanag niya na mas interesado siya sa kung ano ang pakikitungo ng militar, alam na dapat itong nauugnay sa malalaking pagbabagong nangyayari sa mundo. Dahil pinangangasiwaan na ng Spiritual Energy Association ang mga halimaw, na-curious siya kung ano ang papel ng militar, at gusto niyang makita ito para sa kanyang sarili. Pumayag si Wang Liang, at magkasabay silang naglakad patungo sa isang napakalaking, mahigpit na binabantayang base militar sa isang lambak ng bundok, na may nakapaskil na pangalan. Military Number 19 Spiritual Forbidden Zone. Habang papalapit sila, namangha si Fang Yi sa matinding kapal ng espiritual na enerhiya sa lugar. Napansin niyang ang antas ng konsentrasyon ay napakataas, marahil ay lumampas pa sa isang karaniwang pollution zone. Nang sila ay sinalubong ng isang iskwad ng mga sundalo, isa sa kanila ang nag-utos kay Wang Liang na bumalik sa kanyang pangkat. Pagkatapos ng mabilisang pagsusuri, pinayagan ng mga sundalo si Fang Yi na makapasok sa base, na dinala siya sa isang maliwanag na koridor. Sa loob ng base militar, sina Fang Yi at Wang Liang ay dinala sa isang napakalaking parang kuweba na lugar ng pagsasanay.
Doon, isang malaking grupo ng mga sundalo ang nasa isang desperadong labanan, gamit ang kumakaluskos na asol na enerhiya upang pigilan ang isang napakapangit, matinik na itim na nilalang na may kumikinang na pulang mata.
Malupit ang paglaban ng halimaw, naglalabas ito ng nakapaminsalang sinag ng pulang enerhiya na sumisira sa hanay ng mga sundalo, nagdudulot ng mga sigaw ng sakit at takot. Mula sa isang mataas na plataporma, nakamasid ang isang matatag at pulang buhok na opisyal, nakatingin ng kritikal sa eksena.
Si Fang Yi, na dinala sa kanyang harapan, ay agad na nakilala ang kapangyarihan ng halimaw bilang halo ng dalawang magkaibang katangian. Kinumpirma ng opisyal ang kanyang iniisip, sinabing ang halimaw ay isang perpektong halo ng madilim at apoy na mga katangian, na ginagawa itong kakaiba at malupit. Idinagdag niya na malubhang nasugatan nito ang ilan sa kanyang mga sundalo. Isang caption ang nagpakilala sa kanya bilang isang 3-star Ghost Realm Officer na nagngangalang Ji Royen. Nang makita niya si Wang Liang, binanggit niya ang kanyang pangalan, at agad siyang napatayo. Galit niyang tinanong kung bakit niya dinala ang isang hindi autorisadong tao sa isang pinaghihigpitang lugar. Ngunit bago niya maipaliwanag, pinutol na niya ito. Bahagyang lumambat ang kanyang ekspresyon nang sabihin sa kanya na kalimutan ito. Ipinaliwanag na ang sitwasyon ay apurahan at kailangan nila siyang sumali kaagad sa pormasayon. Pagkatapos ay ibinaling niya ang atensyon kay Fang Yi, wala siyang nakitang espesyal tungkol sa kanya. Binanggit na ang kanyang espiritual na enerhiya ay bahagyang aktibo lamang. Sandaling inisip niya kung siya ba ang makapangyarihang pioneer na hinahanap nila, ngunit ibinasura ang iniisip, alam niyang kailangan niyang tumuon sa labanan. Binigyan niya ito ng mahigpit na babala, dahil kaibigan siya ni Wang Liang. Hindi siya masyadong nagsasalita, ngunit nasa restricted area siya, at responsibilidad niya na ngayon ang buhay niya. Nanumpa rin siya na ilihim ang anumang bagay na nakita niya, sagot lang ni Fang Yi na naiintindihan niya. Nang matapos yun, kinuha ni Ji Royen ang utos. Kinuha niya ang isang napakalaking kanya ng enerhiya at sinigaw ang pangalan ng dalawa sa kanyang mga sundalo. Agad namang kumilos ang dalawang lalaki, nababalot ng asul na enerhiya ang kanilang mga katawan habang malapitan nilang nilabanan ang halimaw. Pagkatapos ay itinutok ni Ji Royen ang kanyang kanyan at nagpaputok ng napakalaking putok ng purong enerhiya sa nilalang. Ang pag-atake ay tumama sa halimaw ng direkta, na lumikha ng isang malaking pagsabog, ngunit ang nilalang ay malayo sa matalo. Nagpakawala ito ng galit na dagendong habang ang anino nitong anyo ay nagsimulang magpintig ng nakakatakot na pulang ilaw. Ang pangil nitong bibig ay lumaki at mas nagbabanta, malinaw na ang pag-atake ay nagpagalit lamang, na naging sanhi ng paglala ng mutation nito. Ang galit na galit na halimaw ay humampas gamit ang malalaking kuko nito, at isang sundalo ang sumigaw ng babala sa kanyang kasama. Nagawa ng isa pang sundalo ang pag-atake, ngunit ang lakas ng pag-atake ay nagpalipad sa kanya pabalik. Agad na pinamunuan ni Ji Royen, inutusan ang kanyang koponan na huwag maging pabaya at panatilihin ang kanilang distansya. Alam niyang kailangan nilang tapusin ang nilalang bago nito makumpleto ang ebolusyon nito. Sa pagmamasid sa gilid, humanga si Fang Yi sa pagganap ng sundalo. Nakita niya ang isang mahusay na sinanay na pangkat ng mga kasama na lubos na nagtiwala sa isa't isa, na may hindi kapani-pani walang disiplina at koordinasyon.
Alam niya na ang bawat tao ay mahalaga, at na kapag sila ay nagtutulungan, maaari silang magpakawala ng isang kapangyarihang mas malaki kaysa sa kanilang mga individual na lakas. Ang pag-iisip na ito, gayunpaman, ay agad na naputol nang mapagtanto niyang ang kapangyarihan ng halimaw ay tumataas sa isang nakakatakot na bilis. Sinigawan niya ang mga ito na tumakbo, nagbabala sa kanila na hindi sila katugma ng nilalang sa kasalukuyang kalagayan nito. Ngunit ang kanyang babala ay nawala sa kaguluhan, nagpaputok ang halimaw ng napakalaking sabog ng dark purple na enerhiya, na nagpalipad sa mga sundalo. Tumanggi si Jiroyen na umatras. Inutusan niya ang kanyang team na itaas ang kanilang alert level at i-upgrade ang mutation level ng restricted area. Sa galit na galit, inutusan niya na walang uurong, huli na ang lahat. Kumpleto na ang pagbabago ng halimaw, nakatayo na ito ngayon bilang isang malaking, demonyong halimaw, na natatakpan ng itim at pulang apoy, ang mga mata nito ay kumikinang sa purong kasamaan. Ang isa sa mga sundalo ay sumigaw ng isang nakakatakot na babala. Ang masamang aso ay ganap na nahalo sa madilim na katangian at natapos ang mutation nito. Ang nag-iisang mata ng nilalang, na ngayon ay isang nasusunog na pulang globo, ay nakatuon sa isang bagong target. Itinuon nito ang tingin kay Wang Liang, na nakatitig lang sa likod, nanlamig sa takot. Habang ang halimaw ay naghahanda sa pag-atake, sina Ji Royen at Fang Yi ay parehong nag-react sa takot, na napagtanto na nasa panganib si Wang Liang. Nang makumpleto ng halimaw ang ebolusyon nito, na umaarangkada sa isang sabog ng kapangyarihan, isang sundalo ang marahas na itinapon pabalik sa pamamagitan ng pagdagsa ng enerhiya. Agad na sumigaw si Ji Royen para sa atensyon ng kanyang koponan, na ibinalita na ang C-level na masamang aso ay ganap na nag-mutate at ngayon ay reclassified bilang isang B-level na banta, na nangangailangan ng agarang pagbabago sa kanilang plano sa labanan. Ang sundalong itinapon sa lupa ay umubo ng spray ng dugo. Sumugod si Fang Yi sa kanyang tabi, sinalo siya at tinanong kung ayos lang siya. Ipinaliwanag ng nasugatan na sundalo na sinubukan niyang magpadala ng espiritual na enerhiya sa pumipigil na kwelyo ng halimaw. Ngunit ang ebolusyon ng nilalang ay naging sanhi ng marahas na pagsabog ng aparato. Sa kabila ng pag-ubo ng isang itim, makapal na likido, sinubukan ng sundalo na maging matapang, na sinasabi kay Fang Yi na huwag mag-alala tungkol sa mga opisyal ng Restricted Area 19. Nakatingin lang si Fang Yi sa isang malungkot, galit na ekspresyon, na napagtanto na ang kanyang mga normal na sandata ay wala ng silbi. Ibinagsak ni Ji Royen ang kanyang heavy energy cannon sa lupa.
Tumayo siya sa harapan ng kanyang natitirang mga tropa, hindi natitinag ang kanyang determinasyon, nagbigay siya ng pangwakas, desperadong utos, anuman ang dapat nilang gawin, kahit na ang buhay nila ay kabayaran, hindi nila maaaring hayaang makatakas ang B-level na mutation na ito sa restricted zone. Ngunit nang siya at ang kanyang koponan ay tatayo na, diretsyong humakbang si Fang Yi sa kanyang harapan, na hamarang sa kanyang dinadaanan, hiniling ni Jiroyen na malaman kung ano ang iniisip niyang ginagawa niya. Ngunit hindi niya ito pinansin, ang kanyang mga mata at kamay ay nagsimulang lumiwanag sa isang makinang na asul na liwanag habang ang mga arko ng hilaw na kidlat ay kumaluskos sa paligid niya, isang malinaw na senyales na siya mismo ay sasali sa labanan.